Medyo napaisip ako sa isang katanungan ng kaibo natin kasi tinatanong ako, kailan ba daw masasabi kapag day 1 ang isang itlog? Start ba ng pangingitlog o the next day na? Huwag na natin guluhin yung ating mga isipan. Sasagutin ko yung katanungan ni Sir based po sa aking experience. Kasi meron naman po tayong kanya-kanyang pamaraan at malalaki na kayo, so sigurado alam nyo na yan. Sa akin dito, nag-start ang bilang umpisa mangitlog. Hindi po the next day. Malilito po tayo magbilang kung the next day na. Magsisimula tayo the next day na at buong maghapon na naman. So, day 2 na yon. Para hindi po kayo malito, umpisa pa lang na mangitlog, doon na po kayo maglalagay ng record. So, nasa sa inyo na rin yan. Pwede rin naman the next day o pwede naman kapag nangitlog. Unang pangitlog, doon na po kayo mag-start ng bilang. 'Di ba sa isang araw meron po tayong 24 hours. So, para hindi po tayo malito, unang pangitlog pa lang, doon na kayo magre-record. Yung kapatid ko dito kasi nagmamanok to. So, unang pangitlog pa lang ng kanyang manok. So, doon na siya nagre-record. Alalahanin nyo rin, hindi po yan sabay-sabay na iitlog nila at hindi rin yan sabay-sabay na mapipisa. So, meron niyang isang araw na palugit bago po masundan yung unang itlog.